Hello, welcome back to my channel and welcome back to my vlog. And for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-withdraw sa Poppo Apps. So, i-withdraw na natin ang ating konting pagmamahal, charot. Konting income kay Poppo. So, start tayo. So, dito, yung points natin. And then, withdraw now. So, ako gamit ko kasi is USDT. Yan. View. Pag bago ka pa lang guys, ayan, pag bago pa lang is ang lalabas dyan. Eto, kagaya niyang bind. O kaya itong GCash, pwede GCash. Pero mas gusto ko yung USD. Ayan. And then, i-copy natin yung link na binigay sa atin ng ating pag-withdrawhan. So, submit. Ayan. Wait natin yung time niya. Check. So, ayan na siya. Na-withdraw na. Withdrawal amount, confirm. So, ayan, okay na siya. So, may message na sa atin si Poppo. Ayan, check details natin. So, ayan, under review pa siya. Wait natin. Magme-message ulit yan si Poppo Labs. Pag naging successful na. Under review pa rin siya. Ang tagal ni Poppo, ha. Tingnan natin. Nasa paying pa siya. Wala pa siyang successfully. So, i-wait lang natin, no? Again, check details. Paying pa rin. Ang tagal ni Poppo Labs. <laughs> Bakit ka naman ganyan, Poppo Labs? Uy, ang tagal mo.
Maghihintay. Ayan guys, zero na yung points natin. So magsisimula na naman tayo sa panibagong task. Wala na siya, zero balance na tayo. So tingnan natin kung meron na ba. Poppo, ang tagal mo ah. Paying pa rin. So ayan, meron na siyang message. Withdrawal successful. Time taken 1 minute. Okay. So ayan na siya. Tapos na siya. So na-withdraw na natin guys. How much ang na-withdraw natin is 661.92 million. Charot. So pupunta na tayo doon sa